Pinaka-concern nito? Sir, ano pinaka-concern? Ha?
Ingay.
Maingay? Mm. Saan yung tensioner na isa? Ilang week na to ginawa, sir? Ilang week na ginawa?
Mga dalawa.
May resibo ka dyan para makita natin kung ilang linggo na?
Wala, wala akong ano. Naiwan ko yung resibo dun sa ano.
Ano bang pinagawa mo dati?
Hindi, yung, di ba dito yung nagtagas dito?
Oo.
Tapos yung piston ring.
Dapat mapakita mo yung resibo kung ilang ano ka, ilang linggo. Kasi one week warranty natin, free service. Para makita natin kung two weeks pa, two weeks ba.
Mag two weeks na po yun.
Mas maganda kasi na i-present yung resibo para mabibis natin yung ginawa ng mekaniko. Ay sa akin ito nga, para
Yung ano niya,
Ano yun dito?
oh, huwag niyo walain yung resibo kasi i-present niyo dito yan kasi yun diyan na ako bumabase.
ah, takip.
Kasi para malaman natin kung anong ginawa ng mekaniko kasi sa dami ng paggawa hindi natin matutukan. Kaya doon ako basihan kung ilang linggo ginawa ng mekaniko.
Hello.
Tapos kung wala naman problema sa ginawa ng mekaniko kasi dalawang linggo na nagamit, parts ang bumigay. O, susunod na yung i-present yung resibo.
Oo nga, nakalimutan ko.
Ipakita niyo yung resibo kasi doon ako basihan. Kasi doon ako maniniwala kung dalawang linggo pag nakita ko yung resibo. Tensioner rin ba yun? Bumigay yung tensioner?
Hindi, pati ito.
Ha?
Ganun din, umatras din.
Matras?
Oo.
Dito pa lang, malaman niya pag-test. Ang tensioner, maglalaro talaga yan. Plug and play yan, maglaro. Wag lang yung diinan mo, mulubog yung tensioner, sira yon. Pero pag diniinan mo yung bago, hindi lumubog, walang sira yon. Kasi pag habang umiikot yung chain, naglalaro yung kuan, guide. Tumutuko doon sa kuan, sa tensioner. Doon lang problema. Ingay ang ating hanapin. Kasi dito, masikip po. Oh, kasikip yan. Wala problema yan. Kung ito lang basihan natin, wala. Yan, hindi yan, hindi yan tensioner. Ang tunog, tatandaan yung tunog niyan, ganyan. Yun yung chain na gumaganon siya, pumapalo sa gilid. Ah, yan oh, parang barya. Ah, yan. Higpit siya, pero pag under na niya, pumapalo. Wala sa tensioner yan. Barya. Ito sira oh. Ito, maluwag. Kaya hinahanap ko yung resibo kasi two weeks na, sabi two weeks. Hindi pa natin sigurado kung two weeks. Ang sira ito, tingnan natin to. Kung bumigay ito yung guide sa gilid, dito, pabaklas mo to. Maganda nga makita kong resibo kasi doon natin basihan anong ginawa.
Ay, tumutunog yan. Ito, tumulog oh. Ito, kabila. Maaaring naputol yung guide sa kabila. Eh, lumuwag. Humigpit dito, pero maluwag dito. Madali lang intindihin yun. Ako naka-record para malaman ko kung ano. Ito, hindi to, dito pinalitan. Hindi to ginalaw.
Hanggang dito lang to.
Oh, diyan lang ginalaw. Ah, di, baklasin natin itong gilid. Titingnan natin yung guide mo. Kung bumigay yung guide doon sa kabila. Malaman niya magbaklas. Ipapakita natin sa video yan. Ibig sabihin, yung ginawa ng mekaniko dito lang. Hindi to binaklas kasi lumaw. Ayan. Okay, makapa natin. Ayun, tama yung sinasabi ko. Putol yung guide. Oh, wala ako nagkamali. Kasi yung tunog na yan, na dito lang, nalalaman ko ang luwag, yung guide mo, putol oh. Yan ang, kahit ano yan yan, bago kuan, bumigay na, ito putol oh. Nawala sa lock. Nasa ilalim yan, ang guide. Nasa ilalim, nakain yan. Kaya tulad ng sinasabi mo, na dito lang, hindi nagpalit ng chain. Okay lang kung ang naputol dito ang nasira. Kasi ito lang baklasin natin, hugutin. Ang problema, ang itong guide, nakalock dito yan sa gitna. Nandyan yung lock. Ah. Parang cross ba? Parang cross yan. Nandyan sa gitna ang lock. Ang dulo yung putol. Ikaw, ka-decision mo yan, sir. At alam mo ng problema.
Magkano abutin niyo?
Ganyan, ang kasi ang, ang top kasi natin, ano yon? eight fifty. Ay ngayon, kay bibigyan lang kitang discount. Kahit ano lang, five hundred lang, ibigay mong labor, tapos guide, yun lang. Baklasin natin dito, ibalik lang natin yung parts. Tapos, yun lang. Oo. Guide at saka yung labor, yun lang. Add ka lang, consideration ko na ibigay sa'yo. Kasi hindi man gawa sa mekaniko ang problema, sa parts naman. Yung lumang parts mo, yun nga madalas yung ano. Oh. Yun yung mabigay. Kaya yung binaklas yan, okay pa yan. Pero hindi natin alam kailan bibigay. Basta mga ganyan parts. Basta gamit na. Ayan.
Wala abutin mo sir, five hundred tapos magkano yung guide?
Guide, yun lang. Ano lang, three fifty man lang. Di ba, eight fifty lang. Tapos, hanap lang tag pandikit yan. Eh, li, li, libre lang pandikit. Dito lang baklas. Dito lang tayo mabaklas. Tapos dito.
Hindi ba ang putol nito saan?
Wala problema yan dito. Dito naman hugutin mo lang yan.
Hindi, ang ano ba, ang putol?
Oo, tanggalin muna natin to bay. Tapos, ang guide yan, nasa loob, sigurado yan, ang kaputol.
Putol eh.
Lima, sa parts, marupok, bumigay.
Pantay na. Ayan, mahigpit na. Yun. Wala nang tunog. Kahit hindi pinalitan ng si... Wala na. Binalik yung tensioner. Kasi nakita natin yung problema.